Si 5 di pa nakalis mga kamamay, ano. Ngayong ang oras niyan ay 6:30. Ayan. Good morning, good morning mga kamamay. Panibagong videos, panibagong araw na naman tayo. So yun, magandang araw sa Panginoon at bigyan tayo ng magandang buhay at magandang kalakasan na naman, ano. Yun, shoutout po sa ating lahat at yun na yan ating naabutan ngayong umaga. Si Star Horse Gis, ano, Piña Francia Gis, MV Virgin de Piña Francia Gis. Papuntang Marinduque yan, departure ngayong umaga, no. So yun, oras na ay 6:08 ng umaga. Yun, shoutout sa lahat. Shoutout nga pala ako kay Papa Click, kay Papa Joms, yun, lalo-lalo sa mga kasamahan nila dyan, mga pamilya, sa mga relatives nila dyan sa Caloocan, yun, shoutout po sa inyong lahat. Then kay Miss Princess Priya, yun, shoutout po idol. Maraming salamat sa walang sawang suporta at sa pag-support sa aking mga videos, yun. Thank you so much. Yun, nag-pull out na. Yun. Bye-bye daw, bye-bye. <laughs> Ano yan, magkapatid? <laughs> Oh, ano yan, magkapatid? <laughs> Magkapatid ba kayo? <laughs> So, shout out kay William, ano, yung tagakuha ng basura dito sa Pantalan, no? <laughs> Paano? <laughs> Mama, chup chup. So, yun.
May mga kaibigan ko dyan eh.
Ah, mga kaibigan mo pala. Yun. So, nag-pull out na, no? Napakaganda talaga ng mga barko dito sa Pier ng Lucena, no? So, yung isa naman doon, yung barko naman yung may mga truck na yan ay Joanna, may kargang kopras, ano? Mga kopras. Ito naman si Maki Batil, ano? Echeles, ano? Pakita ko sa inyo ang itsura ng barko. So, ito yung barko na MV Maki Achilles, ano? Yun yung ano, yun yung sinaunang barko na kahoy, ano? Yun, oh. Kung napapansin nyo, kahoy pa yan. Hindi yan na bakal, ano? Kahoy lahat yan. Ayan, oh. Kahoy. So, ang karga niya may mga ano diyan, mga scrap, mga gasol, kopras yan, may yung mga karga niya. Ayun si Jis, oh, nakabalagbag na. Bye-bye, Jis. Ingat sa biyahe, Jis. Ingat sa biyahe. Sana gabayan kayo ni Lord habang kayo nasa biyahe. Sa laot, ano?
So si Jis nga pala mga kamamay, no, hindi ko nga pala nasabi sa inyo. So dangerous nga pala ang karga niyan, mga flammable, gasol, mga tanker na yan, yan. Si Cinco naman ay pamarinduque, may mga pasahero yan, pwedeng pasahero. Kasi wala siyang kargang flammable. Si Cinco di pa nakalis mga kamamay, ano. Ngayong ang oras niyan ay 6:30, yan ang oras na oh. Mag alas 7 na. So pull out niyan, sakto alas 7. Si Natasha naman alas 8. Kasalukuyang nagpapasakay na rin yan. Di ba nagpapasok ng ano, sasakyan. So ayun, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang ang videos natin at ang update na sa umagang ito, no. Yun, so maraming salamat sa mga nag-like, comment and share sa aking mga videos. Thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi, lagi paalala ni Kamamay. Ingat, God bless.